Eto na ang dahilan mga kababayan kung bakit hindi dapat pinupuntahan itong mga buhaya dyan mga kababayan sa Kongreso. Dahil nambubuli eh. Hinaharas mga kababayan itong kanilang mga resource person. Kawawa po ang mga vloggers mga kababayan. Binuli ng mga krokodilos Romualdos. Oh. Hanggang umabot pa nga sa punto mga kababayan eh, na kung hindi daw magsosorry, ikukulong nila ang kanilang resource person mga kababayan. Walang choice kasi ang mga vloggers sa ito dahil pinasabpina na sila. Panoorin niyo po ang kababuyan na ginawa nila sa mga vloggers mga kababayan ha.
If you do not apologize right now, you listen.
Yes, Your Honor.
If you do not apologize, I am going to make a motion to hold you in contempt.
Oh, apologize or kulong? Grabe. Sincere pa ba ang apology mga kababayan kapag hinihingi mo? Kapag pinilit mo? Hindi pa ba yan pambubuli na kung hindi ka magsusorry, kulong ka? Oh, di ba? No choice mga kababayan, nagsorry na lang. Tapos yan ang gagamitin ng mga mainstream media mga kababayan na kakampi nila. Na oh, nagsorry na ang mga fake news. Oh, Diyos mio.
You listen.
Yes, Your Honor.
If you do not apologize, I am going to make a motion to hold you in contempt.
I apologize, sir.
Gusto kong sabihin ngayon, Mr. Chair, publicly, ikaw ang tanga.
Wow! Oh, sinabihang tanga. <laughs> Nang hindi tanga mga kababayan, no? Mukha pa lang, Diyos mio.
Okay po, tanga po ako, sir.
Napilitan mga kababayan at eto na sinasabi natin, ginagamit o nagsisilundagan ang mga mainstream media mga kababayan na, uy, buti nga yung mga fake news daw. Hello, since when naging news ang mga vloggers? Hindi po sila kagaya niyo mga twisted media. <laughs> O, nakita niyo yung post na DJ Chacha, o grabing kutya nila mga kababayan. Kasi, kulelat sila mga kababayan sa engagement eh. O, eto mga kababayan, example ng bias media ha.
Isa ng mga kongresista ang ilang vlogger na nagpapakalat ng fake
Oh, intro pa lang mga kababayan ng ano, mainstream media. Mga vloggers na napapakalat ng fake news. Wow! Hindi nga ma-define ng mga buhayang congressman mga kababayan kung ano ang fake news. Tapos yung may isang kongresistang syunga na nagtanong pa mga kababayan, ano ang ibig sabihin ng fake news? Hello! Bakit mo tatanungin sa isang vlogger na ang batas na mismo walang definisyon mga kababayan kung ano ang fake news?
online. Ang dalawa sa kanila napaiyak.
Binuli eh! Ikaw ba naman ang tatakutin ng kulong? Kung hindi nasabina ang mga iyon mga kababayan, hindi yun dadalo.
Sa Frontline Balitang yan, si Marian Enriquez.
Ang pagsasabi ba ng hindi totoo, hindi pagsasabi ng katotohanan, tama?
Hindi yan naiyak mga kababayan eh dahil ano, nagsisisi. Naiyak yan sa galit.
Dahil helpless sila mga kababayan dahil dyan sa mga buhayang yan.
di ba?
Mr. Chair, those are the impressions, not
Binubuli.
No.
only of me.
I'm saying, I'm
Mainit ang sagutan ng mga mambabatas at vloggers na dumalo sa ikatlong
Oh, ito si Asidre, oh. Diyos mio.
pagdinig ng House Tri-Committee kaugnay ng pagkalat ng disinformation o fake news online. Walong social media influencers o vloggers ang dumalo, kabilang si Krizette
Nasaan si Dan Fernandez? Yutiring.
Laureta Chu na isang vlogger. Pinuna ng kongresista ang kanyang Facebook post na sinasabi niyang maraming pulis at sundalo raw ang magre-resign
Sige. In the first place, mga kababayan, news ba yan? Kung sa tingin nyo na libelous ito, bakit hindi nyo kasuhan? Oh, haharapin ni Krizette yan. Hindi yung dyan sa Kongreso, mga kababayan, nila kakastiguhin dahil walang kalaban-laban. Wala nga karapatan na kumuha ng lawyer.
kasunod ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Oh.
Pinabulaanan na ni CIDG Chief Major General Nicolas Torre III ang mass resignation sa PNP. Pero
Sinabi ba niya na mass resignation? Tingnan natin ulit ha. May mga pulis at militar daw ang nag-resign kasi hindi na daw nila kaya. Marami daw. Oh. Mayroon bang nag-resign? More than one ba? Kung more than one ang nag-resign, di marami. Hindi naman sinabi ito mass resignation siguro. Oh. Ang fake news, yung PNP mga kababayan, yung ano, spokesperson nila na may langaw dito sa bibig. Nasabi niya na wala daw umiyak na mga pulis. Kita-kita sa camera umiyak. Mio. Oh, bakit hindi niyo pinatawag yun? At in the first place, this is not a news. Nag-post siya mga kababayan sa kanyang personal na page. Oh.
Pangulong Rodrigo Duterte, General Nicolas Torre III, ang mass
Oh, eto pang malaking nguso mga kababayan ang tinanong. Mio.
resignation sa PNP. Pero sabi ni Chu, gumamit naman daw siya ng salitang daw sa kanyang post.
Diwata.
In my
<laughs> Oo nga. Gawain niya na mainstream media eh. Actually, mga kababayan, sa kanila lang tayo nakakuha ng ideyang yan. Ay, lagyan ng question mark, lagyan ng daw, lagyan ng, anong sabi ni Jess sa Kasuho? Di umano! <laughs> Sino ba nagpapakalat niyan? Mainstream media lang din. Tapos kung gagamitin ng mga vloggers, ipapakulong. Fake news agad. Na in the first place, hindi na sila news.
training for journalism, the daw is very important, sir. Sir.
She claims to be a journalist whenever it's
Hindi naman niya nag-journalist eh. Vlogger.
convenient.
Pati ang post ni Chu tungkol sa umano'y pagpapamudmud ng ayuda sa ilalim ng AKAP
Totoo naman talaga. Eto mga kababayan, Tingog Party List, bakit sila ang nagmumudmod ng ayuda? Hindi sila executive, di ba?
sa mga aniyay may kaya naman, sinita rin.
Oo talaga. Di ba may nakatanggap nga mga kababayan ng mga sosyal?
On December 28, 2024, Ms.
Oh, a day in my life.
Krizette, you said in Tagalog, "Ang tanga ng gobyernong to."
Yes, sir.
Oh, so, So what kung tawagin namin tanga? May karapatan kami eh. Yan ang kanilang gusto mga kababayan na hindi na sila punahin. Dahil gusto nila hayaan na lang sila sa kanilang mga masasamang ginagawa. Kagaya nito oh, pambubuli nila mga kababayan. Kabalastugan dyan. Oh, di ba?
Not just as leaders, but as human beings.
<laughs> Oh.
Is that what you feel?
Oo, yes. That's what we feel.
Tinatanong kita kung saan mo
Ang problema mga kababayan, oh, hindi sila makasagot ng grabe mga kababayan, yung talagang may patama. Dahil ipapakulong ng mga ungas na to eh.
kinuha ito. Sa news mo lang pala kinuha eh. Wala kang documents. You cannot even tell me if you're telling facts or truth.
Nonsense! Hindi sila news. Wala silang, kahit pa nga mga kababayan, magsabi ka ng kasinungalingan, hindi ka nire-restraint ng batas. Meron kang consequence. Pwede kang file ng cyber libel, pero no one can stop you from uttering. Oh, uttering that words, kahit pa kasinungalingan. Tapos ito sina Abante, sino ba to? Mas mataas pa ba ito sa batas?
And then you're telling me you're a journalist?
Journalist by profession. Pero sinabi ni Krizette iyon mga kababayan sa kanyang vlog. Hindi naman doon sa kanyang pinagtatrabahuan bilang journalist. Ano ba to?
And you're telling me that you're speaking the truth?
Mr. Chair, respectfully po, those are my feelings.
Oo.
Kasi binamigay natin yung pera sa AKAP.
Therefore, if that's your feeling, Mr. Chair, I demand that you apologize
Oo. Oh, I demand that you will apologize or else. Oh. Alam na natin mga kababayan kung ano yung or else. Di ba?
to this committee.
I apologize for my bad words, sir.
Oh. Kita niyo mga kababayan, ang kabalastugan. Hindi pa ba ito pambubuli, harassment mga kababayan? Tatakutin mo ng ano, contempt, kulong? Walang due process mga kababayan dyan eh. Kaya naiintindihan po natin ito mga kababayan na hindi sila masyadong nakakabanat. Pero humanda kayo, matatapos din yung tricom na iyan. Humanda kayo sa buwelta ng mga ito.
Words, sir. I apologize for saying the word tanga in my post.
Mr. Chair.
Ang isa pang vlogger na si MJ Quiambao Reyes, ginisa dahil sa pag-post na peke umano ang ilang kaanak ng mga biktima ng extrajudicial killings noong drug war ng
No, hindi ba peke? Paano yung litrato ng doktor? <laughs> Paano? Paano na yung si Atio? Oh, namatay sa hazing. Dinamay pa sa drugs. Paano yung nagsabing pinatay ng adik daw? Nilagay yung litrato. Hindi ba yun peke? At yung ICC na mismo ang nagsabi mga kababayan na 43 lang ang biktima ni Duterte. Oh, so sino ngayon ang peke? Di ba si Remulla nagsabi 30,000?
Administrasyong Duterte. Pinalagan niya ng ilang kongresista dahil wala raw pruweba si Reyes para sabihin ito.
Tinatanong
Anong walang pruweba? Ando na mga litrato nga eh.
po kita kung may dokumento ka bang hawak, wala.
Oh, sinigawan oh.
Tulad po ng sagot ko kanina, Your Honor.
Hindi, sandali. You answer my question, Mr. Chairman.
Yes,
Bakit kailangan ng dokumento? Lahat na lang ba kailangan ng dokumento?
Bago ka magsalita, dokumento. Opinion niya yan eh.
I'm trying to answer, Your Honor.
Sandali po.
Opo.
Oh, sinigawan ng Alex Boncayao Brigade, mga kababayan.
Yes or no? Do you have the document under oath?
Yes on you. Why do I need a document? Oh, ganyan dapat ang tanong.
None, sir.
Or none? Oh.
It's on the, like I said, it's a, they, okay, sir.
So none. You don't have.
Next
Kayo, may dokumento kayo na sinabing 30,000. Oh, 'di ba? Kung kami ang hihingin niyan, mga kababayan, ng dokumento sa kanila, kukulong ka.
po, kukuha
<laughs>
What's next time?
po muna. Next time po, bago po tayo magsulat ng mga ganon, kailangan kumuha po muna tayo ng mga dokumento.
Pero si House Committee on Human Rights Chairman Benny Abante,
Wow, human rights pala ito, mga kababayan. Oh, human rights pa ba yung ginagawa nila? Nananakot ng kulong. Nasaan ang human rights niyan?
nainsulto raw dito.
Your Honor.
If you
Nainsulto. Diyos mio, ikaw pa ang nainsulto?
do not apologize, I am going to make a motion to hold you in contempt.
Oh?
I apologize, sir.
Pero yung tinawag mong criminal forces, kasama kami dun eh.
<laughs> Guilty ka? Oh. Masakit ba? Mm. Sino ang unang umaray?
Ito mga vloggers na iba, ito ang mga tanga eh.
Wow! Oh! Napakatalino, no? Napakatalino, mga kababayan. Walang paglagyan na sa utak, oh. Oh, umabot na sa talampakan siguro sa puno ng utak sa katawan.
Tatanga-tanga.
Wow! Tataying siya eh.
Ang gobyerno, mag-isip kayo. Oh.
Oh, nasaan na ang pagkadisente ngayon? Oh. Gaganyanin mo ang mga resource person, mga kababayan, na in the first place, inimbitan nyo sila ha, para makakuha kayo ng inputs, mga kababayan, sa gagawin naming batas. Anong gagawin yung batas? Nahawa na tuloy tayo kay Coco Martin. Oh. May batas ba kayong ginawa na?
Gusto kong sabihin ngayon, Mr. Chair, publicly,
Wala pa nga, mga kababayan. Narinig si Acop. Wala pa daw silang pinopropose sa legislation. Diyos mio.
ikaw ang tanga.
Hindi napigilang umiyak ni Reyes.
Kung hindi ko po alam kung saan niyo po nakukuha yung idea niyo na kayo yung criminal forces. Okay po, tanga po ako, sir.
Oh, napaamin na lang kaysa makulong.
Nakatakdang magkaroon
Oh. Tapos yan ang ginagamit kayo ng mainstream media, mga kababayan, na, nagsorry, o umamin na tanga, umamin na fake news. Diyos mio, fake news ba yan? Opinion?
ulit ng susunod na pagdinig tungkol sa disinformation at fake news sa April 8.
Hindi pa sila nagtatapos. Wow! Oh, April 8. And then mga kababayan, malamang mayroon na makocontempt niya. No? Ano masasabi niyo dito? Post your comments below.